Ano ba yan? Ang init-init na nga ng panahon. Ano ba naman yung suot mo, Christian? Eh, halos katatapos lang ng ulan kanina eh. Kaya nag-sweater ako kasi baka mamaya malamig. Ayan na nga yung araw, oh. Ang init-init, tirik na tirik. Ka ba naiinitan dyan sa suot mo? <laughs> Ah, medyo nga eh. Medyo nga, nalilito na nga ako sa panahon eh. Kasi maya-maya, maulan. Maya-maya, maaraw. Di ba? Para masagot mo ang katanungan na yan, mabuti pa, puntahan natin si Teacher T K para tanungin natin sa kanya tungkol dyan sa problema mo na yan. Sige, tara! Hello, Teacher T K? Oh, kamusta kayo, Tristan at Christian? Okay naman po kami. Ano naman may paglilingkod ko sa inyo? Gusto lang po sana namin malaman kung anong pinagkaiba ng tag-araw at tag-ulan. Kasi paiba-iba po kasi ang klima dito sa Pilipinas. Hmm, ganun ba? Sige, maupo kayo dyan at ituturo ko sa inyo ang dalawang klase ng klima dito sa Pilipinas at ang mga epekto nito sa atin. Gusto niyo bang sumabay na makinig at matuto kina Christian at Tristan? O sige mga bata, magsiupo na kayo at tayo mag-uumpisa na sa ating aralin para sa araw na ito. Isang maaliwalas at mapagpalang araw sa ating lahat. Kamusta kayo mga masisipag at bibong-bibong mag-aaral ng kindergarten? Lubos akong natutuwa at nagagalak dahil magsasama-sama na naman tayong lahat muli sa ating bagong aralin ngayon. Alam kong excited kayong lahat sa inyong pag-aaral sa araw na ito.
Yes, sir!
Ako, ang inyong guro, Teacher T K, na makakasama ninyo sa isa na namang exciting na aralin. Halina kayo, tara na at matuto. Ready na ba kayo mga bata? Kung ganon, kayo nga ay ngumiti at pumalakpak. Mga chikiting, halina kayo at samahan niyo ako sa panibago at nakasasabik talakayan sa episode na ito. Itaas nga muna sandali ang inyong mga kamay at ito ay iwagayway ng limang beses. Tara, gawin natin! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O hayan, nagawa niyo itong may kagalakan at kahusayan. Maraming maraming salamat sa inyo mga mag-aaral. Excited na ba kayong mag-aral at matuto?
Bago tayo mag-umpisa, ay siguraduhin mananatili na kayo sa inyong komportableng kinalalagyan hanggang sa matapos ang ating aralin. Upang magawa ninyo itong mabuti, kailangang nakaayos na ang lahat ng inyong mga gagamitin. Alam kong naihanda na ninyo ang inyong mga kagamitan tulad ng lapis, papel, pangkulay, at syempre ang inyong module sa week thirty-five. Handa na ba kayo mga mag-aaral?
Opo!
Magaling! Tara na! At tayo ay magsimula. Ang ating bansa ay nakararanas ng dalawang pangunahing klima, ang tag-araw at tag-ulan. Nakabase dito ang napakaraming bagay, pagkain, mga damit, at maging ang ating gawain ay nakasalalay sa klima na mayroon tayo. Pagkatapos ng mga gawain sa module na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang masisiyasat at mapag-uusapan ang dalawang uri ng klima, ang tag-araw at tag-ulan. Sa ating pag-uumpisa, mayroon akong inihandang isang awit para sa inyo.
Yes!
Makinig na mabuti at akin muna itong aawitin at pagkatapos ay sabay-sabay nating awitin ito mamaya. Okay ba mga bata?
Opo!
Mabuti kung ganon. Narito na ang aking awit. Tingnan natin at pakiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ma o maulan sa ating kapaligiran. Maaraw, maaraw ang panahon, maaraw, maaraw ang panahon, maaraw, maaraw ang panahon, maaraw ang panahon. Gumamit ng sando at short, gumamit ng sando at short, gumamit ng sando at short kapag panaho'y maalisangan. Maaraw, maaraw ang panahon, maaraw, maaraw ang
Maaraw, maaraw ang panahon, maaraw ang panahon.
Ngayon naman, awitin natin ito ng sabay-sabay. Ready na ba kayo mga mag-aaral?
Tingnan natin at pakiramdaman ang panahon, kaibigan. Maaraw ma o maulan sa ating kapaligiran. Maaraw, maaraw ang panahon, maaraw, maaraw ang panahon, maaraw, maaraw ang panahon, maaraw ang panahon. Gumamit ng sando at short, gumamit ng sando at short, gumamit ng sando at short kapag panahon'y maalinsangan. Maaraw, maaraw ang panahon, maaraw, maaraw ang panahon, maaraw, maaraw ang panahon, maaraw ang panahon.
Nag-enjoy ba kayo sa ating inawit mga bata?
Opo!
Kung ganon, palakpakan ang inyong mga sarili ng limang beses. Ngayon naman, ano ang pamagat ng awit mga mag-aaral? Tama! Maaraw ang panahon. Anong nararamdaman ninyo kapag maaraw o mainit ang panahon? Mahusay! Mainit o maalinsangan ang pakiramdam. Ano kayang pwede nating isuot kapag ang panahon ay tag-araw? Tumpak! Sando sa lalaki o manipis at maluwag na t-shirt sa mga babae. Saka, maaari mo itong parisan ng short para maaliwalas ang ating pakiramdam. Kailangan din tayong gumamit ng payong, sunglasses, at mga komportableng kasuotan upang maging presko ang ating pakiramdam.
Magaling! Kailangang magsuot tayo ng damit na may mahabang manggas. Gaya nito. O di kaya naman ay pajama at jacket para hindi tayo ginawin. Ngayon naman mga mag-aaral, tayo ay makikinig sa isang tula. Kaya't umupo ng maayos at makinig ng mabuti. Handa na ba kayo makinig sa aking tula mga mag-aaral?
Opo.
Mahusay kung ganon. Narito ang aking tula. Tag-araw o tag-ulan? Ako ay maagang nagigising at aking inaabangan ang hari ng kalawakan na aking kaibigan. Umiinom ako ng sapat na tubig araw-araw upang ako'y hindi ma-dehydrate sa init ng araw. Araw-araw din akong naliligo at nagsesepilyo para ang katawan ko'y tuwinay maging presko. Minsan naman dumarating din ang ulan, kung kaya ako'y nasa loob ng aming tahanan. Kami naglalaro ng aking mga kapatid ng jackstone, bahay-bahayan at pagguhit. Bawal kaming maglaro sa ulan upang ang sakit ay maiwasan at hindi mahawaan. Kami ay naka-jacket o sweater kung minsan, kung di naman ay pajama upang di malamigan. Umiinom din kami ng vitamin at gatas para katawan namin ay sisigla at laging malakas. Tag-araw o tag-ulan? O hayan mga bata ang ating tula. Nagustuhan niyo ba ito?
Opo.
Mabuti kung ganon. Ngayon mga mag-aaral, ano ang pamagat ng ating tula? Wow! Ang gagaling! Tag-araw o tag-ulan? Ano ang inaabangan ng bata sa tula? Alam niyo ba kung ano? Tama! Si Haring Araw. Ngayon naman, bakit kailangan uminom ng maraming tubig? Bakit kaya? Alam niyo ba ang kasagutan? Tumpak! Para hindi ma-dehydrate. Kaya damihan natin ang pag-inom ng tubig, lalong-lalo na ngayon at napakainit ng panahon. Nararanasan natin ngayon ang tag-araw. Araw-araw bang naliligo ang bata sa tula? Ano sa tingin niyo? Bakit kaya kailangang maligo araw-araw?
Tama! Para maging presko ang katawan at pakiramdam. Dapat talaga tayong maligo araw-araw para hindi rin tayo ma-heat stroke. Saan naman namamalagi ang bata sa tula kapag tag-ulan? Natatandaan niyo pa mga bata? Oo, mahusay! Sa loob ng kanilang tahanan. Gaya nito, kayo ba mga mag-aaral? Namamalagi din ba kayo sa loob ng inyong tahanan kapag tag-ulan? Mabuti kung ganon. Bakit kailangang mamalagi sa loob ng tahanan kapag umuulan? Alam niyo ba ang dahilan? <laughs> Tumpak! Para hindi tayo mabasa at magkasakit. Alam ko namang ginagawa niyo iyan, mga mag-aaral. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng isang gawain. Ilabas ang inyong module sa week thirty-five sa pahina dalawa. Nailabas niyo na ba mga mag-aaral?
Opo.
Mabuti kung ganon. Ang inyo lamang gagawin ay tukuyin kung anong uri ng klima ang nagaganap. Iguhit sa patlang bago ang bilang ng simbolong araw kung tag-init at simbolong ulan kung tag-ulan. Para sa unang bilang, tuyong halaman. Uulitin ko, tuyong halaman. Iguhit na ang inyong sagot kung ito ba ay araw o ulan. Ano ang inyong sagot? Tama! Araw ang sagot. Natuyo ang mga halaman dahil sa init ng sikat ng araw. Para naman sa pangalawang bilang, dumaraming mga lamok. Ulitin ko, dumaraming mga lamok. Iguhit na ang inyong sagot kung ito ba ay araw o ulan. Ano ang inyong sagot? Wow! Ang gagaling niyo talaga! Ulan ang tamang sagot. Kapag laging umuulan, dumadami din ang lamok na nagdadala ng dengue. Kaya naman, kapag kaumulan, siguraduhin walang nakatambak na tubig sa kahit anong lalagyan. Maliwanag ba mga bata?
Opo.
Ulan din ba ang iyong naging sagot?
Opo.
Wow! Mahusay kung ganon! Dumako naman tayo sa pangatlong bilang. Ang pangatlong bilang ay pagbaha.
Uulitin ko, pagbaha. Ano ang inyong kasagutan? Iguhit na ninyo ito. Tag-ulan din ba ang inyong sagot? Mahusay kung ganon. Tama ang inyong sagot. Para naman sa pang-apat na bilang. Pagkamatay ng mga hayop sa kagubatan. Inuulit ko, pagkamatay ng mga hayop sa kagubatan. Ano ang inyong sagot? Araw ba o ulan? Iguhit na ang inyong sagot. Maaari na bang malaman ang inyong kasagutan? Tumpak na naman ang inyong sagot. Ito ay araw. Namamatay ang mga hayop sa kagubatan dahil sa init at kawalan ng mainom na tubig. Para naman sa panglimang bilang, pagkakaroon ng bungang araw. Uulitin ko, pagkakaroon ng bungang araw. Iguhit na ang inyong sagot kung ito ba ay araw o ulan. Ano ang inyong sagot mga bata? Napakahusay! Ang sagot ay araw. Nagkakaroon tayo ng bungang araw kapag mainit ang panahon. Ito yung pakiramdam na lagi kang nangangati at mahapdi kapag ka napapawisan ng ating balat. Yun ang bungang araw. Kaya, maligo araw-araw para hindi tayo magkakaroon ng bungang araw. Alam kong naintindihan na ninyo ang ating aralin sa episode na ito. Laging tandaan ang mga dapat gawin para makaiwas sa lahat ng uri ng sakit sa panahon man ng tag sa panahon man ng tag-araw o sa panahon man ng tag-ulan. Sa wakas, isa na namang aralin ang ating natapos sa araw na ito mga mag-aaral. Para sa inyong karagdagang gawain, gawin ang isagawa pahina labing dalawa sa inyong module Week thirty-five. Sa gabay ng magulang at tagapag-alaga, basahin ang kwento at unawain mabuti. Pagkatapos ay sagutan na ang ilang mga katanungan. Kung may mga katanungan kayo at maaring hindi maintindihan sa inyong module, ay maaari kayong magbigay ng mga mensahe sa inyong guro upang kayo ay matulungan sa inyong aralin. Sa ngalan ng ating scriptwriter na si Ginang Karina T. Marquez, lubos kaming nagpapasalamat sa pagbabahagi ng kaalaman at karunungan. Salamat din sa lahat ng bumubuo ng S D O Isabela at sa R B I Production Team sa pagbibigay serbisyo para maihatid ang mga aralin sa ating mga minamahal na mag-aral. Hanggang sa muli, ako ang inyong guro sa radyo, Teacher Terence Arellano, na nagsasabing, mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Paalam!
Tayo na, tayo na, Tayo na sa Radyo Eskwela. Tayo na, tayo na, tayo na sa Radyo Eskwela. Tayo na!